Ako po si ano, John Mark Fronda ng Silang Cavite, A K A Kaplay High Loft, pero mas dati kilala ko sa Princess Loft dun sa kabilang loft namin.
Ayun.
So tara, samahan niyo ako sa ano, sa ating munting loft.
So bale, idol, ano po itong section na ito?
Ano to, bali south section siya na kasama na rin yung summer kasi di pa ako nakakagawa ng maliit dito na gantong sukat din.
Up. Ah.
Gagawa pa ako ng isa kaya dito ko muna sinama. Pero maluwag naman siya.
Ah.
Kasya sila.
Ayun.
Halos ano na yan eh, thirty-five pieces mahigit na yan.
Ah, dami rin laman, oh.
Oo, madami siyang laman kasi mataas siya eh. Ang sukat kasi ng loft na to, six feet yun dun sa dulo, seven feet dito sa ano.
Oo. Sa harap.
Kaya dito sa may harap, kaya medyo mataas siya.
Ayun.
Maraming nakakarga.
Ayun. Bale, idol, etong mga ibon na nandito, ah, an- ano po ito? Mga panibagong breed nyo na po? O?
Oh, mga pa, ano to, mga panibagong ibon na to na ano, palaro ng mga tropa. Si Kuya Basyo, si Kuya J J Silop ng Silang Cavite, tapos si Paring Gerald, yung core nga natin sa ano, C S W R P C.
Ayun.
Yung bali halo-halo na to na ano, ibon patry sa akin. Kasi nung ano, nagbe-breed pa lang ako ng galing sa ano, sa kabilang loft. Andito binibreed ko pa lang mga pang summer ko.
Opo. Mga pang-summer na po.
Oo, doon ko na masusubukan yung galing sa kabilang loft.
Ayun. Bale, idol, matanong ko lang din, ah, konting ah, background po sa inyong, para sa mga newbie kalapatids. Ah, bale, idol, kailan po kayo nag-start magkarera ng kalapate?
Opo. Um, nag-start ako magkarera ng kalapati noong two thousand eleven. <clears throat> Sa ano pa yon, sa Dasma pa yon.
Adas mo.
Oh, Dasma pa dati yung loft ko. Kaso huminto ako ng ano, mga two thousand thirteen kasi nagtrabaho nga ako.
Hmm.
Nag, ano ako, kumbaga, pahinga sa pag-iibon. Tapos bumalik ako ng twenty nineteen.
Ah, lately lang din po, no, idol?
Oo, twenty nineteen ako bumalik kasi kinausap ako nung chewing ko na ako nga raw mag, ano, mag-handle ngayon ng ibon niya na galing na Botas. Tapos nilipat dyan sa may, ano, sa Maguyam Silang Cavite nga po.
Mm.
Nilipat dyan. Gumawa kami ng bagong loft dyan. So, ang nangyari, yung ibon namin sa ibon niya, pinag-combine-combine na namin.
Ayun.
Do, isang alaga na lang.
Ayun. Ayun. Bale, idol, doon na nag-start sila Princess.
Oo, yung doon na talaga nag-start yung Prin-, Princess Loft. Kasi kaya Princess Loft yun, akala kasi nila babae yung may-ari o sa anak.
Ayun. Apo, apo.
Yung tiyuhin ko kasi nagtatrabaho sa Princess Cruise.
Mm.
Cruise ship siya nagtatrabaho, kaya pinangalan niyang Princess.
Ah, kumbaga nasa ano siya, idol?
Kasi nasa, oh, seaman siya.
Seaman siya, no, idol?
Eh, loyal siya sa Princess talaga, kaya pinangalan niya rin yung ano, yung Loft na Princess Loft.
Yung love. Ayun. <clears throat> Bale, idol, ano yung mga bloodlines na hinawakan nyo ah, nung kayo nag-start?
Nung ma-, mga raming ano, bloodline doon kay Tito kasi halos doon kompleto eh.
Ah, okay.
Meron siyang kompleto, may Johnson siya doon. Pero ang karamihan talaga doon yung galing kay ano, kay Sir ano, si Joshua.
Joshua.
O bali doon yung mga galing yung ano noon, yung lahi ng mga Cooper, tapos yung sa decline ni ano ni Kuya Boy Jerlock ng ano nga po Imus.
Mm. Ah, Imus ako po.
Oo. Doon yung mga galing.
Ayun.
Bali halo-halo na rin yun. Merong May Cooper, may Johnson, tas yung sa decline kasi ba, tawag kasi doon Muslim line dati, eh, binago ko gawa ng mga ano nga natin, mga kalapatids na Muslim, parang ano ba, yung hindi lang sila mabastusan na ano.
Opo. Opo.
Kaya binago ko sa decline kasi ang ibig sabihin ng sa decline, kaibigan nga raw.
Opo, opo. Opo, kaibigan.
Kaya yun, kaya yun ang inano ko, binago ko yun. Ang lahi naman nun is Tomiso.
Ah, Tomiso, mga Stitchel bout ano, idol.
Oo, Tomiso ang lahi nun, mga, oh, mga Stitchel bout, tas ano, B D B.
Ayun. Ayun. So bali idol, pwede nyo po ba kaming iikot dito sa inyong loft?
Yun. Oh, ngayon, maliit nga lang yung loft natin, <laughs> pagpasensya nyo na.
Ayan. Opo.
So, ito yung mga ano natin. Balang ginawa ko, meron akong ano, itong box perch nga, itong widowing.
Opo. So bali idol, matanong lang din natin.
Ayan.
Ah, para saan po yung ating mga widowhood?
Apa.
Para sa mga ano tips na maibabahagi natin sa ano?
Oo. Yung sa widowhood, widowhood po nila, gumawa ako ng ganyan kasi marami akong nakikita ng mga ano, fancier talaga na mabibilis ang ibon.
Opo.
Isa rin sa mga sekreto nila itong widowhood kasi ano eh, mas komportable sila na ganyan yung ano nila, yung bahay nila. Sa kapag nagpares sila, meron silang ano, meron silang bahay na uwian na talagang ano, yung teritoryo nila, talagang bantay na bantay nila.
Opo, yung Opo, ano. Ayun. So bali idol, ah, may, sa pagkakarera po ng widowhood system, meron po ba kayo nakikitang advantages at disadvantages?
Oo. Sa ano, sa advantage talaga, malaking advantage siya pagdating sa speed ng ibon. Mas nakakatulong talaga sa ano, sa ano yung motivation ng kalapati talaga.
Opo. Motivation, oh.
Pero sa dis- disadvantage, wala pa akong ano eh, na ako napapansin eh.
Napapansin po. Ayun. Kumba- Kumbaga idol, paano nyo po ini-start? Halimbawa po, ah, once na mag-start na po ang training, ah, paano nyo po sila minomotivate pagka nasa widowhood system na?
Opo. Pag nasa widowhood system, ang ginagawa ko kasi talaga, una talaga nag-umpisa ako sa ano, sa viewing. Yung trapping muna ang inuuna ko sila eh.
Mm. Opo.
Pagkalagay ko kasi ng mga inakay dito, siguro mga three to five, four or five days, unang ano ko talaga, yung patuka muna, yung talagang habulin nila yung patuka.
Opo. Mm, opo. Ano po sila idol?
Sa,
Ah, kayo po ba nagwa one day eat din or
oh, ganun, ganun ang patuka ko dito, one day feeding talaga ako, tuwing hapon lang.
one day feeding po na? Ah, tuwing hapon lang.
Oh, tuwing hapon lang ako nagpapatuka. Pero ano tayo, full pack talaga yun.
Full pack po talaga.
Oo.
Ah, so bali pagka nag-aalpas po kayo talaga ng ibon, halimbawa po, nagte-train na kayo ng mga young birds for mga upcoming season. Ah, bali yung pagsasanay nyo po, palarondahin nyo talaga sila ng gutom.
Hindi, ano, ano kasi sila eh, pag full pack kasi, yung ibon kasi, pagdating ng umaga, may laman pa talaga sila, may laman pa yung ano nila, butsi nila.
Ah, opo.
Hinahayaan ko lang na ano, kasi nung mga bata nga sila, sinanay ko sa patuka, tas sa trapping. Sa trapping.
Opo, opo.
Tapos pagdating ng rondahan talaga, kahit na hinayaan ko lang sila ng umaga na ano, na tambay lang sila dyan.
Tambay lang.
Parang ito, may mga tambay dyan.
Opo.
Hinayaan ko lang kasi wala pa namang karera eh.
Ah, okay po. Ah, so bali, nag-i-start po kayo parang open loop lang.
Oo, parang open loft style.
Ah, okay.
Kaya gina- yung ginagawa ko dito.
Okay. So bali idol, ayun, doon sa ganun sistema, meron po ba kayong disadvantage at advantages na na na-e-experience?
Oo. Sa ano, advantage niya, ang katawan talaga ng ibon, ano, maganda talaga katawan ng ibon. Talagang lalaban sila ng hanggang duluhan.
Hmm. Mm.
Ang disadvantage naman ito, yung sa kung sasali ka ng pooling, mahihirapan ka talaga magpapasok sa una.
Ah, gano'n.
<laughs> Oo, ganon.
Oo, kasi busog nga sila nung gabi ano, idol?
Oo. Pero kung maglalaban ka ng ganong sistema, magtitira ka talaga ng isa na medyo gugutumin mo yung talagang alam mong sprinter.
Ayun, okey.
Ayun, yung kilala mo dapat yung ibon na ilalaro mo.
Ki ah, kumbaga talaga kailangan alam mo yung bloodlines ano, idol?
Oo, yung bloodline saka yung laro ng ibon kung kung saan siya mabilis.
Ayun. Ayun, idol. Sa experiences niyo po, idol, ah, dun sa mga ibon at mga bloodlines, ano yung kadalasan po na mabilis sa inyo?
Ang dati yung sa kabilang loop talaga, ang mabilis ko dati doon yung ano, yung line ni Boss Regan, mabibilis sa ano yun, sa middle, yung total middle.
Middle.
Tapos sa sprint naman, Boss Regan pa rin, saka yung ano, yung lahi ng nabili namin ni Tito sa kumpare niya na ano, na ang pangalan nito?
Hmm.
Berkamin.
Berkamen.
Oh, Berkamin.
Ah, okey.
Ayun yung mabilis namin doon.
Oo nga 'no, mga middle distance bird talaga sila ano, idol?
Oh, middle distance. Sa long naman, kasi yung long dati talagang, ang pinanglolong ko talaga yung lahi ni Hakot, saka yung sa decline. Ayun, mababagal yung sa decline pero dumudulo talaga na nakikipag-compete ng ano, superset.
Ah, decline. Ah. Talagang tumitira.
Oo.
So, bale yung bloodline po nung na winner niyo na si Princess kung tawagin niyo po, 'di ba?
Yung si ano, si Hakot kung tawagin na.
Oo, si Hakot.
Oo.
Bale ano po yun, compose po ng anong bloodline siya, sir?
Ano, compose yun ng ano, ng yung ano kasi, yung cock kasi ano yun, Stitch Bilbao. Tapos yung hen nun, nabili ko kay nabili namin kay Kuya Basyo, ano yun eh, unknown line siya kaya tinawag siyang alien line.
Alien line, ah, okey.
Oo, hindi talaga namin alam yung line nun. Eh, natipuhan ko lang na pagparisin sila. Kaya yun.
Ah, yun. Bale idol, nung ikinakarera niyo po si Hakot, ah, ano po yung naging karakteristik niya? Ah, siya po ba ay mabilis sa umpisa o mabagal sa umpisa?
An ayun. Si Hakot talaga, consistent ang laro niya. Umulan, umaraw, isa lang ang bilis niya. Oo, talagang hindi siya hindi siya nagpapaubaya ng ano ng speed niya na bumababa ng ano.
Mm.
Basta nag-steady siya minsan nine hundred, isang libo, hindi siya bumababa sa ganung ano. Ang ano lang talaga sa kanya, mahirap pumasok.
Ah. Ah, okey.
O kasi hen kasi siya eh, hen na batang hen siya eh.
Ah, batang hen nung nilalaban niyo po.
Oo, bale ano siya, kaka five months niya lang nung nag-champion siya noon eh.
Ah, bata pa nga ano. Ah, late breed siya, idol, kumbaga.
Oo, pero oh, late breed siya kasi ano nga yun eh. Paitlog ko yun na hindi ko sinabi kay Tito kasi ginagawa niyang panyaya yung ano, yung yung magulang nung dati.
Magulang.
Nagtira ako ng ano talaga ng isa nga, yun nga si Hakot.
Ayun, kumbaga yung nanay at tatay ni Hakot po, parang yaya lang.
<clears throat> Oh, la yaya na lang dati nun.
Ang galing.
Oo.
<chuckles>
Eh, kasi mayroon kami mga ibon na bago ngayon bago galing kay Boss Regan.
Mm.
Pinarami namin muna yon.
Ah, ayun.
Kaya pa,
Tapos yung si Hakot, nakursunadahan niyo lang, idol?
na ano, yung si Hakot talaga, nagtago ako ng isang itlog, pinayaya ko naman sa ibang pangyaya.
Ah, okey. Sa iba mo naman pinaano.
Oh, sa iba ko pinayaya yun.
Ah, okey. So, bale talagang kursunada niyo na rin talaga yung breeder and then sinubok niyo na lang.
Oo. Oo, sinubok ko na lang. Kaya naka-comring lang si Hakot nun eh. Hindi siya naka-young bird.
<laughs> Okey.
<laughs> Oo.
So, napakagaling na ano 'no, idol.
Grabe ang training na ginawa ko nung dati kila Hakot. Kasi ano yun eh, yung nag-champion ako kay Hakot, nag-champion pa ako ng P S U.
Tapos nag-champion pa ako ng ano ng A P R X. Yung year na yun, basta ano yun eh.
Ah, triple
Saka sa B-, B S R P S, yung combine ano nga, halos apat na club yung ano, sa, ay, panglima pala yun sa B F A. Yung sa ano sa Biñan.
Limang club po.
O yung year na yun na nanalo ako.
<laughs> Grabe. Ang galing. So, bali, si Hakot lang po yun o iba-ibang ibon?
Hindi, iba-ibang ibon yun.
Ang galing.
Oo, si Hakot lang ang may pinakamalaking kinabig.
Ah, ang galing ano, idol.
Oo. Tapos yung bali ano yun eh, parang anim sila yung mga napachampion ko ng overall.
Ang galing, husay.
Kasi sa P S U, nine overall ako nung dati, kulay pula naman yun.
Mm-mm.
Line naman yun ni Mohawks, yung nabili namin na import sa ano, sa Europe.
Europe.
Oo, yung nabili ni Tito.
Ayun. Husay.